Mainit-init pa. Magandang umaga sa inyo mga paps. Positibo ang ating kabayan na si Justine Brownlee sa isinagawang anti-doping test sa kanya matapos makuha ng Gilas Pilipinas ang gold sa Asian Games na ginanap sa Hangzhou, China. Pero bago ang lahat, ang topic natin ay anti-doping test na isinagawa kay Justine Brownlee. Pero ano nga ba ang ibig sabihin ng anti-doping test na isinagawa dito sa ating kabayan? Ang anti-doping test ay isang paraan upang mapanatiling malinis ang playing field or ang level ng sport na iyong nilalaruan. Ito ay sa pamamagitan ng pagtetest ng substance na ipinagbabawal na maaaring i-intake ng player upang tumaas ang antas ng kanyang laro sa isang sports. Mayroong tatlong type ang anti-doping test. Ito ang urine, venous blood, at dried blood spot. Ngayon mga paps, ang way na nagpositive ang ating kabayan na si Justine Brownlee ay sa pamamagitan ng pagkuha ng kanyang urine sample. Nakuha sa ihi ni Justine ang carboxy-THC, isang ingredient ng marijuana. So, ang conclusion dito mga paps, si Justine Brownlee ay gumamit ng marijuana before ang Asian Games or habang sinasagawa ang Asian Games. Kayo mga paps, ano ang reaksyon nyo sa balitang ito na nagpositibo ang ating kabayan na si Justine Brownlee sa marijuana? FYI mga paps, for your information only. Ang anti-doping test ay pwedeng isagawa kahit kailan at kahit saan. Matapos man ang laro na iyong pinaglalaruan, pwede itong isagawa. Ang nagsasagawa nito ay ang ADOs o ang Anti-Doping Organizations. So ang nangyari sa ating kabayan ay matapos makuha ng Pilipinas ang gold sa Asian Games ng basketball ay isinagawa na ang anti-doping test kay Justine Brownlee. At dito nga ay nagpositibo na siya sa cannabis or sa carboxy-THC na isang ingredient ng marijuana. Ano kaya ang implikasyon nito sa napanalunang gold ng Gilas Pilipinas? Babawiin ba ito dahil napatunayang hindi malinis ang kondisyon ni Justine Brownlee noong time ng Asian Games? Ang player din ng Jordan na nakakuha ng silver sa basketball ng Asian Games ay positibo rin sa anti-doping test na isinagawa sa kanya. So ibig sabihin mga paps, ang gold ng Pilipinas at ang Jordan na silver ay parehong nagpositibo sa anti-doping test na isinagawa mismo ng China sa mga players nito. At ang China naman ay nakareceive ng bronze. So anong ibig sabihin nito mga paps? Pwede bang sa China mapunta ang gold dahil nagpositibo ang Pilipinas sa anti-doping test, maging ang Jordan ay ganun din? Ano kaya mga paps ang resulta? Abangan natin.